Maapula ang apoy kanina. Agad nagsibalikan sa kani-kanilang bahay ang mga nasunugan. Nagbabaka sakaling may mga gamit pang maisasalba. Pero ang higit na pinoproblema nila ngayon, saan sila manunuluyan? Nakatutok si Ivan Mayrina live mula sa Agham Road sa Quezon City. Ivan?
Yes, Mel, ang Center Island na ating kinatatayuan ngayon, gayon din ang gilid ng kalsada sa kahabaan ng Agham Road ang pansamantalang magiging tirahan na aabot sa 400 pamilyang nasunugan. Minuto pa lamang ang lumipas matapos na deklarang fire out ang sunog sa Agham Road ay ganito na ang makikita sa lugar. Ang mga nasunugang residente nagsibalikan sa mga nasunog nilang bahay at nagsimulang magsalba ng anumang mapakikinabangan. Sa ganitong mga sitwasyon, walang maliit na bagay. Pati mga kaldero at anumang gamit sa kusina isinalba. Gayon din ang mga kabling tanso at bakal na pwedeng ibenta.
Ah, ito, kalakali namin para may ano, wala kami na isalba eh. Para may pangkain.
Sir eh. Bali, linilis ko, mahirap makuha man lang kahit pa paano eh.
Bakit?
Para pambili ng yero ulit, makatayo man lang.
Ang mahirap pa ngayon, ang unang gabi nila na malamang daw ay dito lang muna sila sa kalsada. Lubhang apektado ang mga may maliliit na anak na walang matutuluyan.
Diyan po siguro sa kapitbahay namin kasi may baby, hindi pwede sa hamugan. Baka po makituloy sa mga kapitbahay, hindi naman po na ano yung katabi namin eh.
Ilang buwan na ba yung baby mo?
3 buwan po.
May naisalba ka ba?
<laughs> Yung ano lang po, mga kaldero, tsaka yung mga bata. Yung yung mga bata eh.
Eh, dito na lang kami sa kalye muna habang hindi pa naayos yung bahay.
May naisalba ka?
Ha?
May naisalba ka ba?
Eh, hindi ko nga naisalba yung mga damit namin. Gamit namin, ubos eh.
Sa ngayon, dito lang muna siguro kami kasi nagtatanong kami sa barangay namin, hinahanapan pa raw ng magandang pwesto, sir. Hinahanapan pa raw kung saan. Ngayon, may dumating naman dito yung Red Cross at saka yung DSWD. Mag-aabot daw sila ng tulong kung doon sa evacuation center na.
Mel, kung nakikita nyo ngayon sa aking likuran, may mahabang pila dito. Kasalukuyang namamahagi ng relief goods ang GMA Kapuso Foundation. Ang Kapuso Foundation ang isa po sa mga unang rumisponde at naghatid ng tulong sa mga nasunugan dito sa Agham Road. Kabilang po sa mga ipinamamahagi ang bigas, ang ready-to-eat food, gayon din ang mga biskwit at noodles at meron din pong ipinamamahaging mga damit. Mel, ipinaabot ng mga taga rito ang kanilang pasasalamat sa GMA Kapuso Foundation. Mel.
Ivan, yun lang bang isang hilera ng informal settlers dyan ang nasunog? Alam mo, magkabila yan eh.
Oo, Mel, itong side na to, dito sa aking likuran na nakikita ninyo, itong papunta dito sa North Avenue, yun yung nasunugan, Mel.
Magharapan eh. Oo. Lahat yun nasunog, naubos.
Hindi naman, Mel, hindi naman yung buong hilera. Sa bilang ng mga barangay officials dito, nasa 150 houses daw yung nasunog, Mel.
So sa kasalukuyan, ano ngayon ang plano ng barangay officials dyan? Sa manunuluyan at ganong katagal? Paano? Ano, hanggang dyan na lang ba, Ivan?
Tulad ng nabanggit ni Maris kanina, Mel, isa sa mga in-identify na evacuation centers, yung covered court ng Barangay Pag-asa sa Project 6. Pero may kalayuan daw ito ayon sa mga barangay officials. Ang mangyayari nito, yung ilan sa mga nasunugan, makikitira daw muna sa mga kapitbahay. Yung ilan naman, sinabi, dito na lang daw nga muna sa Center Island at makapagtayo muna ng tent at may masilungan man lamang.
Naku, maraming salamat sa iyo, Ivan Mayrina.